Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N three. では次ですね。Yung grammar po natin na pangalawa ay shikanai, shikanai, yaru shikanai. Hay. Pag kinonjugate po siya, magiging verb ru, gagamitan po ng verb ru, shika. Means po ng shika, lang. Nai. Kumbaga, pag ginawa na pong shikanai, kung shika lang po siya, ibig po sabihin, verb ru lang. Kaso, meron po siyang kasunod na nai, so ang meaning po niya magiging wala nang ibang paraan, kundi blah blah blah. Depende po sa verb po, ano. O kaya naman, no choice, kundi blah blah blah. Ganyan po siya paggamit po sa Tagalog or Taglish po. Ano po? So, tingnan po natin yung explanation about po sa kanya, sa grammar na ito. Hay. Ginagamit ito kapag ipapahayag na wala nang ibang paraan kundi yung verb na yon. Yung verb na yon. Ano po? Ay, ginagamit po siya sa verb po. Ano po? So, punta po tayo sa first uh, example sentence po natin. Ganbarikku-san, onegai shimasu. Hai.
Nandes ka? Ay, ako na po ba?
Hai. Babasahin ko po. Ano po?
Sige po.
O, gusto niyo po basahin?
Ah, ito po bang Dikirumade? Yan po ba?
So desu, so desu. So desu, so desu.
Ah, sige, ah, sige ako na lang po. Dikirumade yaru shikanai.
Hai. Arigatou gozaimasu. Yung yaru shikanai sa Tagalog, wala nang ibang paraan kundi gawin blah blah blah. Yung dekiru made po yung sunod niya po. Ano po? So, dekiru made yaru shikanai. Ano po yung pagkakaintindi niyo po, Gambarikku-san?
Dikirumade yaru shikanai.
Hai.
Hmm. Wala nang ibang paraan kundi gawin ang kaya kong gawin.
Ano po ang made?
Okay?
Ano po ang made?
Hanggang kaya kong gawin. Ah,
Hanggang? Hanggang po ang made. So, dekiru, hanggang ma?
hanggang kayanin ko.
Hanggang kayanin or hanggang magawa?
Hanggang ma-
Ano po?
hanggang magawa ko.
Dekiru is magawa po kasi.
Ah,
<laughs> Kaunting hi, ah, ka, kaunting ano, hugot pa po ano. Hi, so guys.
opo. <laughs>
So guys, dekiru means magawa. Made means hanggang. Yaru means gawin. Shikanai, wala nang ibang paraan kundi. So kapag pinag sama-sama po ang salitang yon, magiging wala nang ibang paraan kundi gawin hanggang magawa. Yun po ang meaning po niya. Ano po? Hay, ganbari ko sa arigatou gozaimasu.
Opo. Thank you. Thank you po.
Salamat po. So go po tayo sa susunod po natin na sentence. Ah, uh, P K san, onegai shimasu.
Hello po.
Yoroshiku onegai shimasu. Try niyo pong basahin. Ako, ako po magbabasa.
Eh, ah, maliit nga lang po na ayun, salamat. <laughs>
<laughs>
Naosanai kara atarashi no o kau shika nakatta.
はい。直せないから新しいのを買うしかなかった。買うしなかった means 買う means bumili. しかなかったmeans wala nang ibang paraan kundi.
Bumili. Wala na ibang paraan kundi bumili.
はい。So, 直せないから新しいのを買うしかなかった。Ano po ang pagkakaintindi nyo? Or kung kaya nyo pong i-translate, go po tayo.
Hindi, hindi na hindi na kasi magagawa. Kaya wala nang ibang paraan kundi bumili ng bago.
Hmm, kaunti na lang po.
Ah, ah,
Ka- nasabi niyo po kanina is magagawa.
magagawa.
Naosu, ah, naosenai. Naosu, from root word naosu po ang naosenai.
Hmm,
Ano po ang naosu?
hindi na kasi ah, hindi na kasi magagawa?
Magagawa, dekiru. Naosu po siya, naosu.
Ah, naoshi, naoshi, hmm, naoshi?
Ma-a-a, ma-a-a.
Hindi na siya maaaring magawa.
Hindi po, hindi na siya maa-a. Kapag may na, nasirang bagay, ano pong ginagawa po?
Hindi na siya hindi na siya magagawa?
Magagawa is dekiru. Ano pong ginagawa po natin po sa ano, sa mga nasira?
Naosanai. Makukumpuni.
Inaa.
Inaayos. <chuckles>
So desu. <laughs> Hi.
Kumpuni.
Go po tayo. Ulit po tayo, ulit.
Ayan. Hin, ano, hindi na kasi siya maayos.
Hi.
Kaya walang ibang paraan kundi bumili ng bago.
So desu ne. Hai. Arigatou gozaimasu. Salamat po, P K san.
Hmm.
So, tingnan po natin mabuti po ang kada word pong, kada salita pong ginamit po natin po. Ano po? Naosenai. Naosenai means hindi na maaayos. At meaning po, ito po, kasi yung, yung pinag-uusapan po nila nandun sa kanila. So, hindi na maaayos ito. Hay. O kaya, siguro nasa ibang lugar, maaari pong magbago po yung meaning po ng ito. Depende po sa sitwasyon po. Ano po? Hay. Yung naosu, ah, yung naosenai from the root word naosu, maayos. Hay. Kaso, ah, negative form po siya. So, hindi na maayos. Hay. Kara means dahil.
Atarashi means bago. No o nang. Kau, uh, ito, kau, bumili. Shikanakatta, wala nang ibang paraan kundi. So kapag pinagdugtong-dugtong po ang salitang ito, magiging wala nang ibang paraan kundi bumili ng bago dahil hindi na maayos ito. Naosenai kara atarashii no o kau shika nakatta. Gets po guys? May question po kayo hanggang dito? Dalawa po yung ano, yung naibigay ko pong ano, na-explain ko pong noun. Naintindihan po kaya? Bago po tayo mag-proceed sa next question.
Ate Inday, may tanong ako.
Ano po yan? Ano po yan?
Pwede ko bang gamitin yun na yung yaru shikanai para sabi pag, pag nagtatanong naman sila, papagawa niya sa akin. Wala naman akong magagawa eh. Parang ganon yung yaru shikanai, yaru shikanai ka. Ah,
Yaru shika nai. Ah, opo, opo. Pwede po, pwede po.
parang is
Kasi yung yaru shikanakatta is past tense. Yung sinasabi niyo po, on the spot niyo po sinasabi na wala naman ako ibang paraan kundi gawin yan eh. Yaru shikanai.
<laughs> parang no, oh, dahil no choice yung isang meaning niya po, ano.
So, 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 no choice po.
Thank you.
Daijoubu desu yo. Tama po, tama po. Sugoi! Ganyan po guys, pag nag-aaral po tayo po ng isa pong ano, uh, grammar, itry po natin siyang gamitin sa sarili niyo pong ano, sentence. Doon niyo po first time na masasabing naintindihan niyo. Kasi nag- nagagamit niyo po siya sa, sa salita niyo eh. Hay. Ate Inday, pwede dun sa naosenai ko gawin past tense, hindi sa shikanai. Gagamitin ko bukas yan. Yaru shikanai. <laughs> Go, go, go! <laughs> Hay. Eh, just curious, pagkakaiba po ng naosanai at naosenai. Naosanai means hindi nyo aayusin. Ayaw nyong ayusin. Naosanai. Ay, hindi nyo aayusin. Hindi aayusin. Yun po ang naosanai. Ngayon po, pag sinabi pong naosanai, hindi nyo kayang ayusin. Yun po ang pagkakaiba, pagkakaiba po ng naosanai at naosenai. Gets po? Kenzo-san, naosenakatta kara atarashii no o kau shikanai. Hmm. Ah, ah, pag hindi pa po past tense, opo, tama po yan. Pag hindi po past tense. Kasi ito pong ano, shikanakatta. Past tense na po siya eh. Nangyari na po. Hay.
Ito po ay cut out from our free N three lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free N three lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit.
Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!